Ito ang patunay na ang S B nineteen Boys ay hindi pa espesyal, hindi pa importante, sila ay simpleng tao lang. Talagang normal lang at ordinaryo, karaniwang tao lang na pumipila kung sila ay may pangangailangan. Tulad na lamang itong uh, footages na kuha natin, picture na kung saan sila ay pumila talaga. Sumunod sa protocols na pumila para sa kanilang papers o visa sa pag-process sa kanilang tour, world tour concert na Simula at Wakas. Talagang uh, mabait na bata. Ang daming komento na talaga namang uh, sila ay mababait at uh, siyempre masunurin. Rules ay rules. Marunong mag-value at respeto at follow the rules, of course. Ang dami na nilang mga achievements, maraming mga concerts na sold out, may mga album, napakaraming milyon-milyong views sa YouTube na mga kanta nila, subalit nanatiling down to earth. They are keeping their feet to the ground, low profile, humble na humble, mapagkumbaba, lahat na. Lahat na ng mga adjectives word ay talagang uh, ma-describe mo sa S B nineteen. Hindi sila nagmamayabang. Parang wala lang. Hindi na nilagay sa utak nila, sa ulo nila ang kanilang kasikatan at mga achievements. At ito nga ang mga reactions at komento ng mga eighteen at mga fans, casual fans, talagang uh, lalong bumilib at humanga sa kanilang ugali. Simple lang talaga sila. Wala silang uh, kayabangan sa katawan. Narito ang komento ng mga fans.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine.
Ang daming eighteen nagkomento, mga casual fans na talagang uh, nagsabi silang totoo, mababait ang mga yan, very humble, walang kayabangan sa katawan, hindi nilalagay sa utak nila at ulo nila ang kanilang mga success at mga achievements bilang isang singer o boy band. At uh, sabi ng eighteen pa ay uh, inspiration ko sila.